Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Ako si Teacher Ruby at ngayong araw ay pag-aaralan natin ang dalawang uri ng pangalan. Pero bago tayo dumako doon, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel nang sa ganoon ay updated kayo sa mga susunod na video. Bago tayo dumako sa dalawang uri ng pangalan ay bigyan muna natin ng kahulugan ano ba ang pangalan. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pook, at pangyayari. Sa paksang ito, ating tatalakayin kung ano nga ba ang pantangi at pambalana at mga halimbawa nito. Kailangan nating malaman ang wastong paggamit ng mga pangalan para sa mga formal na dokumento. Ito rin ay nagsisilbing gabay upang malaman ang kaibahan ng ordinaryong pangalan sa negosyo. Ang dalawang uri ng pangalan ay ang pambalana at pantangi. So, una nating bigyan ng kahulugan ang pambalana. Ito ay tumutukoy sa karaniwan o di tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Nagsisimula ito sa maliit na titik, maliban lang kung ito ay simula ng isang pangungusap. Samantalang ang pantangi ay tumutukoy sa tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ito ay nagsisimula sa malaking titik. Pansinin natin ang mga halimbawa ng pambalana at pantangi sa ngalan ng tao. Sa pambalana, mayroon tayong ngalan ng tao na guro, tatay, at kapatid. Samantalang sa pantangi naman, ngalan ng tao ay tiyak ang ngalan ng guro. Ito ay si Ginoong Peter. Sa tatay naman, tiyak ang ngalan na ito ay si Pedro. Sa kapatid, tiyak na ang pangalan ay si Ana. Sa ngalan naman ng hayop na pambalana, mayroon tayong aso, pusa, at ibon. Sa pantangi sa ngalan ng hayop, tiyak ang ngalan ng aso. Ito ay husky. Sa pusa, tiyak ang ngalan ng pusa na Himalayan. Sa ibon, tiyak ang ngalan ng ibon na ito ay Philippine Eagle. Nakakasunod pa ba ang lahat? Kung oo, ating ipagpatuloy. Sa ngalan ng pook sa pambalana, mayroon tayong paaralan, simbahan at ospital. Sa ngalan ng pook, Sa pantangi, tiyak ang ngalan ng paaralan na ito ay University of the Philippines. Simbahan, tiyak ang ngalan ng simbahan na ito ay Manila Cathedral. Sa ospital, tiyak ang ngalan ng ospital na ito ay Manila Hospital. Dumakoy naman tayo sa halimbawa ng ngalan ng bagay sa pambalana. Mayroon tayong lapis, computer, at cellphone. Sa ngalan ng bagay sa pantangi ay tiyak ang ngalan ng lapis. Ito ay HB Pencil. Computer, tiyak ang ngalan ng computer na ito ay Lenovo. Sa cellphone, tiyak ang ngalan ng cellphone na Samsung. Ating sukatin kung lubos na ninyong nauunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Isulat ang PT kung ito ay pantangi at PB kung pambalana. Sa unang bilang, ang pangalan ay Aling Nena. Ito ba ay PT o PB? Okay, magaling. Si Aling Nena ay tiyak na ngalan ng isang ale. Kaya ang tamang sagot dito ay PT. Ikalawang bilang, pusa. Ito ba ay PT or PB? Okay, magaling. Hindi tiyak ang ngalan ng pusa, kaya ang tamang sagot dito ay PB. Ikatlong pangalan ay magsasaka. Ito ba ay PT o PB? Mahusay! Hindi tiyak ang ngalan ng magsasaka, kaya ang tamang sagot dito ay PB. Bago tayo dumako sa dalawang uri ng pangalan ay bigyan muna natin ng kahulugan ano ba ang pangalan. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pook, at pangyayari. Sa ikaapat naman na bilang, ang pangalan ay Enero. Ito ba ay PT o PB? Magaling! Ang Enero ay tiyak na ngalan ng buwan. Kaya ang sagot dito ay PT. Ikalimang bilang, ang pangalan ay Mindanao. Mahusay! Ang Mindanao ay tiyak na ngalan ng pulo sa Pilipinas. Kaya ang tamang sagot dito ay PT. Ika-anim, ang pangalan ay Aklat. Ito ba ay PT o PB? Magaling! Ang aklat ay di tiyak ng ngalan. Kaya ang tamang sagot dito ay PB.
Ikapitong bilang, ang pangngalan ay ballpen. Ito ba ay PT o PB? Tumpak, ang ballpen ay PB dahil hindi tiyak ang ngalan ng ballpen. Ikawalong bilang, gatas. Ito ba ay PT o PB? Magaling! Ang gatas ay PB dahil hindi tiyak ang ngalan ng gatas. Ikasyam na bilang, gumamela. Ito ba ay PT o PB? Magaling! Ang gumamela ay PT dahil tiyak ito na ngalan ng isang bulaklak. Ikasampung bilang, lalawigan. Ito ba ay PT o PB? Mahusay! Ang lalawigan ay PB. Hindi tiyak ang ngalan ng lalawigan. Binabati ko kayo sa inyong pagsasagot sa ating pagsasanay. Alam ko na nauunawaan nyo na ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!